Ito po yung reply namin sa kay COMELEC spokesperson Rex Laudiangco. COMELEC Director Laudiangco, non-responsive at evasive po yung sagot ninyo sa mga issues na ni-raise namin kahapon. Alam niyo po, walang saysay ang lahat ng mga preparasyon na ginawa ninyo para sa eleksyon kung iba naman ang aktwal na ginawa ninyo o nangyari nung, nung nakaraang elections. Ang gusto lang po namin malaman ay, una, totoo po bang hindi ninyo diretsong pinadala ang mga election returns galing sa presinto, sa counting machines, papunta doon sa P P C R V, sa Namfrel, sa media, at sa two dominant political parties? Pangalawa po, totoo po ba na itong Data Center three na kung saan po dumaan muna lahat ng mga election returns sa buong bansa, ito yung nag-consolidate ng mga election returns all by itself? Ibig sabihin po, walang partisipasyon, walang presensya ng P P C R V, ng Namfrel, ng media, bago nyo ito pinadala sa P P C R V, sa Namfrel, at sa media at sa dominant political parties. At pangatlo po, totoo po ba na nung na-discover ng mga media yung vote discrepancy ng mga around five million votes, yung itong Data Center three, yung COMELEC lang po mismo, all by itself, ang naglinis at nagtanggal noong sa mga vote discrepancy? Ang ibig sabihin po, nung nilinis ninyo ang vote discrepancy, nung dinilit ninyo ang five million votes, you did it all by yourself. Without the presence, without the participation ng P P C R V, ng Namfrel at ng media. Yun lang po ang gusto naming malaman kasi ito po ang lumalabas sa napansin namin sa mga news reports. Gusto lang po namin malaman ang katotohanan. Sana po, uh, COMELEC Director Laudiangco, diretsahan lang po, tapatan, wag na po paikot-ikot na sagot. Yun lang po ang kailangan namin at ng taong bayan. Maraming salamat po.